Ako po yung kapatid po ng PWD nawawala.
Oo. Mm. At tanong ko lang, Angelica, kung nagpaalam ba sa inyo si Inggo nung umalis siya ng bahay?
Ano po, nasanay na po kasi naalis po siya ng bahay po. Tapos po, akala po namin magsusundo lang po.
Mm. So sanay kayo na umaalis-alis siya pero bumabalik din naman.
Opo, bumabalik naman po siya.
Mm. Tanong ko lang, Angelica, kung nagkaroon ba kayo ng tampuhan o away sa pamilya kaya maaaring maging mitya ng pag-alis ni Inggo ng tuluyan?
Wala po, wala po.
Mm. So, eto, tama po ba ang nakuha naming impormasyon na siya po ay, sabi niyo nga po, ay person with disability? Ano po ang kapansanan niya?
Opo. Sir, ano po siya, hindi po siya po nakakapagsalita. Tapos po may epilepsy po siya.
Oh, so, mahirap nga ito pag mag-isa, no? Kasi may epilepsy, oo.
Opo. Opo.
So, nailapit niyo na po ito sa kapulisan dyan sa lugar ninyo, sa barangay? Nagpatulong na po ba kayo? Ano po ang naging aksyon nila o tugon?
Ano po, sir, ganun pa rin po, pumunta lang po sa mama ko tsaka yung papa ko sa police station tsaka po sa barangay. Nagpa-blatter po.
Mm-hmm. So,
Kasi nga po nawawala po siya.
yung mga posible niya puntahan, like baka mamaya may mga barkada pala ito na pwede niyang...
Ano po, napuntahan na po namin, sir. Kaso po, ang sabi po ng mga kapitbahay namin, may huli daw po siyang kasama.
Mm. So, napuntahan niyo na lahat ng mga posible niyang puntahan. Ilang araw na ulit siya nawawala, Angelica?
Opo. Bali 1 week and 1 day na po.
Grabe, magdadalawang linggo halos, no? Sa CCTV, may nakuha ba kayong footage?
Opo. Sa CCTV po, hindi po nagana yung ibang CCTV dito.
So, walang tsansang nahagip siya kahit isang beses, wala kayong clue.
Opo, wala po. Yung huli po niyang kasama po, kinakausap namin kaso yung magulang po hindi nakikipag-operate sa amin.